Aries, ngayong araw, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, lumilitaw ang iyong likas na kakayahang kumilos ng mag-isa at tapusin ang gawain sa sarili mong paraan. Hindi mo hilig ang umasa sa iba, sapagkat taglay mo ang determinasyon at dedikasyon upang harapin ang anumang hamon. Sa larangan ng trabaho, ikaw ay masigasig at hindi nangangailangan ng labis na paggabay. Kapag may nais kang makamit, buong puso mo itong pinagpapaguran. Ang iyong paninindigan sa buhay ay matibay, kapag binitawan mo ang isang pangako, sinisigurado mong tutuparin ito, kaya't nagkakaroon ka ng respeto mula sa iyong mga kasama. Sa usaping pera, ikaw ay tapat at patas, ayaw mong makisawsaw sa mga panlilinlang o pananamantala. Mas pinipili mong kumita sa marangal na paraan, anuman ang pagsubok na dumating. Sa pamilya, ikaw ay maasahan at hindi nagkukulang sa pagpapakita ng malasakit, lalo na sa iyong mga magulang. Ang iyong mga salita ay may bigat at hindi basta-basta binibitawan ng walang saysay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus, ngayong araw, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, nangingibabaw ang iyong pagiging mapanuri at maingat, lalo na sa usaping pinansyal. Hindi ka madaling madala ng matatamis na pangako, sapagkat mas pinahahalagahan mo ang mga bagay na napatunayan mo na mismo sa iyong karanasan. Isa kang taong may matibay na pundasyon pagdating sa kabuhayan, hindi ka pabigla-bigla sa pagpapasya at laging nag-iisip ng pangmatagalang epekto bago gumawa ng hakbang. May angking talas ang iyong pag-iisip, kaya't madali mong natutukoy kung sino ang tapat at kung sino ang may ibang hangarin. Sa buhay, hindi ka basta-basta nagbibigay ng tiwala, lalo na kung pera ang pinag-uusapan. Mapanuri ka sa paghawak ng salapi at hindi ka mahilig sa walang saysay na paggasta. Kapag nagsalita ka, may laman at timbang ang iyong mga salita, hindi ka basta nangangako ng hindi kayang tuparin. Ang iyong sipag at tiyaga ang nagiging sandata mo sa tagumpay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini, ngayong araw, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, namamalas ang iyong kasipagan at husay sa pagsisikap.
Hindi mo hinahayaan ang anumang hadlang upang mapigilan ang iyong pag-unlad, sapagkat determinado kang marating ang iyong mga pangarap. Sa trabaho, masinop ka at hindi ka pabaya sa mga detalye. Lagi mong sinisigurong maayos ang bawat gawain bago ito tapusin. Sa usaping pananalapi, marunong kang magtabi ng pera at hindi mo basta ginagastos ang iyong kinikita sa walang kabuluhang bagay. May likas kang talino sa pagnenegosyo o pamamahala ng yaman, kaya't bihira kang kapusin sa oras ng pangangailangan. Bilang isang kaibigan at kapamilya, ikaw ay mapagkakatiwalaan at hindi mahilig sa chismis o alangasngas. Mas pinahahalagahan mo ang paggawa ng tama at produktibong gawain kaysa makisali sa usapang walang patutunguhan. Sa tahanan, ikaw ay maalaga at laging inuuna ang kapakanan ng mga mahal sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer, ngayong araw, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, namamayani ang iyong disiplina at pagiging mapanuri. Sa trabaho, hindi ka kumikilos ng walang plano, mas gusto mong pag-isipang mabuti ang bawat hakbang bago ito isagawa upang maiwasan ang pagkakamali. Isa kang taong may tahimik ngunit matibay na personalidad, hindi mo gusto ang ingay o gulo, kaya't pinipili mong lumayo sa negatibong enerhiya. Sa usaping pinansyal, hindi ka basta nagpapautang, sapagkat mas mahalaga sa iyo ang seguridad ng iyong pamilya kaysa ang tumulong sa mga taong hindi marunong magpahalaga. May prinsipyo kang sinusunod sa buhay, kapag nangako ka, ginagawa mo ito, kaya't marami ang humahanga sa iyong katapatan at determinasyon. Para sa iyo, ang tagumpay ay hindi nakukuha sa pabigla-biglang desisyon kundi sa maingat at matalinong pagpapasya. Ang iyong pananaw sa buhay ay simple ngunit matatag, pagsisikap at paninindigan ang daan patungo sa isang matibay at masaganang hinaharap. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo, ngayong araw, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, lumilitaw ang iyong pagiging maselan at matyaga sa gawain. Hindi mo gustong may nangingialam sa iyong paraan ng pagtatrabaho, mas nais mong kumilos ng mag-isa upang matiyak ang kalidad ng iyong ginagawa.
Ang iyong tiyaga at determinasyon ang nagtutulak sa iyo upang makamit ang tagumpay. Hindi ka madaling masira ng pagsubok, kapag may nais kang marating, hindi ka titigil hangga't hindi mo ito nakakamit. Ngunit sa kabila ng iyong dedikasyon sa trabaho, may kahinaan kang harapin ang selos, lalo na sa larangan ng pag-ibig. Alam mong kailangang paghiwalayin ang personal na buhay at trabaho, kaya't kapag nasa trabaho ka, wala kang ibang iniintindi kundi ang pagiging produktibo. Ang iyong kasipagan at matibay na paninindigan ang nagiging dahilan ng iyong patuloy na pag-unlad. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo, ngayong araw, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, lumalabas ang iyong pagiging masinop at mapanuri sa bawat ginagawa mo. Hindi ka basta gumagawa ng desisyon ng walang masusing pagsusuri, lagi mong tinitimbang ang bawat posibilidad upang matiyak ang tamang hakbang. Sa trabaho, likas kang masipag at may diskarte upang mapabilis at mapabuti ang iyong gawain. Hindi mo agad ibinabahagi ang iyong mga plano sa iba, sapagkat mas gusto mong tiyakin muna ang tagumpay bago ito ipaalam. Sa usaping pag-ibig, hindi ka madaling matinag ng selos, pinahahalagahan mo ang tiwala at katatagan ng inyong relasyon. Sa pananalapi, hindi ka madaling maakit sa kinang ng pera, mas iniisip mo ang pangmatagalang seguridad kaysa sa pansamantalang luho. Ang iyong sipag, tiyaga, at maingat na pagpapasya ang nagbibigay sa iyo ng kalamangan sa buhay, kaya't hindi nakapagtataka kung patuloy kang umaangat at nagtatagumpay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, ngayong araw, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ang Libra ay nagtataglay ng matibay na paninindigan at dedikasyon sa kanyang ginagawa. Hindi ito madaling magpadala sa mga walang kabuluhang usapan, lalo na sa mga bagay na may bahid ng kasamaan o panunukso. Mayroon itong mataas na pamantayan pagdating sa pakikitungo sa iba at hindi ito madaling mahulog sa patibong ng mga mapanlinlang na tao. Tapat ito sa kanyang prinsipyo at hindi kailanman gagamit ng hindi tamang paraan upang makamit ang kanyang tagumpay. Sa kabila ng kanyang pagiging mahinahon at maingat, may matalas itong isipan at hindi pumapayag na maapi o maisahan.
Sa pamilya, siya ay isang mapag-aruga at responsableng kasapi na laging iniisip ang kapakanan ng mga mahal sa buhay. Hindi ito basta-basta nagpapahayag ng damdamin ngunit sinisiguro niyang ang kanyang mga kilos ay nagpapakita ng kanyang pagmamahal. Sa kanyang mga desisyon, pinipili niyang maging maingat upang hindi mapahiya o mapintasan, sapagkat naniniwala siyang ang isang mahusay na reputasyon ay yaman na kailangang ingatan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio. Ngayong araw, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ang Scorpio ay nagpapakita ng kanyang likas na katapatan at kasipagan sa trabaho. Ito ay may matibay na prinsipyo at hindi kailanman gagawa ng bagay na maaaring makasira sa kanyang pangalan o sa kanyang pamilya. Hindi ito mahilig makisangkot sa mga usaping walang saysay o sa mga alitan na hindi naman makakatulong sa kanyang kinabukasan. Masigasig ito sa kanyang trabaho at mas pinipili ang tahimik ngunit produktibong paraan ng paggawa. May takot ito sa masamang karma kaya't iniiwasan ang anumang uri ng panloloko o pananamantala sa kapwa. Sa usaping pinansyal, matalino itong humawak ng pera at mas inuuna ang pag-iimpok kaysa sa paggastos ng hindi kinakailangan. Hindi ito madaling mapaniwala sa matatamis na salita ng iba, sapagkat likas itong mapanuri at laging nag-iingat. Sa pamilya, ito ay mapagmalasakit at handang magsakripisyo para sa kapakanan ng mga mahal sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius. Ngayong araw, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ang Sagittarius ay nagpapakita ng kanyang matibay na paninindigan at pagiging masipag sa anumang gawain. Hindi ito mahilig sa mga palabas o pagpapakitang tao, mas pinipili nitong gawin ang tama ng hindi na kinakailangang ipagmalaki. Hindi rin ito madaling mabuyo sa mga hindi patas na palakad o sa mga suhulan, sapagkat naniniwala itong ang tagumpay ay dapat makamit sa tamang paraan. Mayroon itong mataas na pamantayan sa sarili, kaya't hindi ito madaling magkompromiso sa kalidad ng kanyang trabaho. Mas gusto nitong magtrabaho ng mag-isa upang mas mapanatili ang kanyang focus at maabot ang pinakamagandang resulta. Sa usaping pera, matalino ito at mas inuuna ang pag-iimpok bago ang paggastos. Hindi rin ito mahilig makisangkot sa mga utang o sa mga transaksyong maaaring magdulot ng hindi pagkakaunawaan.
Sa lahat ng kanyang ginagawa, sinisiguro nitong laging patas at wasto ang kanyang mga desisyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn. Ngayong araw, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ang Capricorn ay nagpapakita ng kanyang likas na pagiging maingat at matatag sa kanyang mga desisyon. Hindi ito madaling magtiwala, lalo na sa mga hindi pa niya lubos na kilala. Sa trabaho, siya ay isang disiplinado at masinop na individual na naniniwala na ang tamang sistema at pagsisikap ang tunay na susi sa tagumpay. Hindi ito gumagawa ng bagay na labag sa kanyang prinsipyo at integridad. Sa pamilya, siya ay isang inspirasyon, masigasig at laging handang tumulong sa mga mahal sa buhay. Hindi ito mahilig makisali sa mga walang kwentang usapan o sa mga negosyong may bahid ng pandaraya. Mas gusto nitong mapalibutan ng positibong enerhiya mula sa mga tunay na kaibigan at malalapit na kapamilya. Sa usaping pinansyal, siya ay matipid at mapag-iipon, sapagkat alam niyang ang kahandaan sa hinaharap ay isang mahalagang pundasyon ng kapanatagan. Sa pag-ibig, siya ay tapat at maalalahanin, laging inuuna ang kapakanan ng kanyang minamahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius. Ngayong araw, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ang Aquarius ay nagpapamalas ng kanyang matibay na disiplina at matatag na paninindigan. Isa itong taong may isang salita, kapag nangako, siguradong tutuparin. Dahil dito, iginagalang siya ng kanyang mga nakapaligid. Hindi ito mahilig humingi ng pabor sa iba at mas pinipili nitong umasa sa sarili upang maiwasan ang utang na loob. Tahimik itong kumikilos, inuuna ang gawa kaysa salita, at mas pinahahalagahan ang pagiging produktibo kaysa sa pakikipagkwentuhan ng walang saysay. Sa kabila ng kanyang pagiging seryoso sa trabaho, may taglay itong init ng damdamin pagdating sa pag-ibig. Kapag nagmahal, tapat at buo ang kanyang paninindigan, ginagawa nito ang lahat upang mapanatili ang isang malusog at matibay na relasyon. Handa itong magsakripisyo at maglaan ng oras sa minamahal, kahit gaano pa ito kabala sa ibang bagay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Pisces. Ngayong araw, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ang Pisces ay nagpapakita ng kanyang matalas na pag-iisip at pagiging maingat sa bawat kilos at pananalita. Alam nitong ang masusing paggawa at dedikasyon ang susi sa pangmatagalang tagumpay, kaya't hindi ito pabaya sa kanyang mga responsibilidad. Isa itong mapanuri at masinop na individual na hindi basta-basta nagpapadala sa tukso ng mabilisang kita. Sa usaping pinansyal, matalino ito at hindi agad nagtitiwala sa mga alok na mukhang maganda ngunit may bahid ng panlilinlang. Palagi itong nag-iingat upang hindi maloko o mawala ng pinaghirapang ipon. May likas itong abilidad sa paghahanap ng paraan upang mapalago ang kanyang kita, ngunit hindi ito nagmamadali. Mas pinipili nitong tahakin ang maingat at matatag na landas patungo sa tagumpay. Sa kanyang pakikitungo sa iba, siya ay maunawain ngunit hindi madaling magpabola, sapagkat alam niya kung kailan dapat magbigay ng tiwala at kung kailan dapat mag-ingat. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.